Ako po si Kiko Pangilinan, dati pong naglingkod dito sa Quezon City bilang konsehal sa ikaapat na distrito. Kaya malapit sa aking puso dahil ang Lungsod Quezon, dahil dito ako unang nasabak sa politika, dito ako unang naglingkod, dito ko rin niligawan si Sharon sa Quezon City. Happy Women's Month! Mabuhay ang Quezon City! Mabuhay ang kababaihan! Maraming maraming salamat po.